Guys, grabe! Ang ganda oh! Tapos, pagkasasarap pa ng menu nila. At sa mga naglo-low carb dyan, no worries dahil may low carb menu din sila. Saan nga ba ito? Tara, ipapasyal ko kayo. Pero mag-intro muna tayo. Hello guys, welcome sa ating channel, mga kabiyahero. Hilig mo ba ang mga ganitong klaseng content? Kung oo, pahingi naman po ako ng like at share nyo po ang aking mga videos. Malaking tulong po yan sa tulad kong nagsisimula pa lang na content creator. Also, please click the subscribe button po para updated po kayo every time na may mga bagong upload tayong videos tulad nito. Hangad ko po ang mapasaya, mapa ngiti ko kayo sa aking mga videos. Maraming salamat. Keep safe everyone. I love you all. Nandito po tayo ngayon guys sa sikat at dinarayong restaurant, and take note, hindi lang ordinary restaurant dahil paboritong puntahan din ito ng mga low carbers dyan. Yes, tama po ang narinig nyo. Meron din po silang mga low carb dishes. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara guys, pasok and welcome sa Cafe Agapita Restaurant. Grabe, pagpasok pa lang bubungad na agad sa'yo ito. Feeling mo isa kang prinsipe o reyna pag dumaan dito? Bueno, mag-order na tayo guys. Wow! Nasa unahan pa talaga ang mga low-carb menus nila. Sino ba mga naglo-low carb dyan sa audience natin? Eto, ire-recommend ko po sa inyo ang Cafe Agapita. Pwede din kayo mag-visit sa kanilang FB page. Ayan, Cafe Agapita. Habang waiting tayo sa order natin mga kabiyahero, mag-explore muna po tayo. Ito ang top view ng ground floor guys, sobrang Instagrammable, di ba? Very relaxing ang ambience dahil sa mga halaman nila. Kaya kung nature lover ka, I'm sure magugustuhan mo ang concept nila. Andito na nga pala, dumating na ang order natin guys, hati-hati na lang tayo dito. Kain na tayo mga kabiyahero. Unang kagat, comment your name para palalamove ko po ang unang slice. In fairness, masarap siya guys. Eto pa guys, nako, panalo to. Sobrang mabubusog kayo dito. Samahan pa natin ng masarap na drinks. Mapapadighay ka na lang agad. Oh, di ba? Busog. Tapos may ganito pang upuan na kasya ang apat na tao. Oh, di ba? Panalo! Mag-ikot pa tayo guys dun sa may likuran.
Mag-picture taking daw muna ang mga bagets. Mas maganda pala dito pumunta guys kapag ganitong medyo pahapon or gabi na para mas ma-feel nyo po ang ganitong aura. Wow, aura talaga. Ito namang nasa left side natin guys, pwede siya for wedding receptions or iba pang mga events. Malaki ang kanila venue, possible mga approximately 200 pax kasya dito. O di ba guys, ang bongga. O ano, mag-aasawa ka na din ba para dito ang reception, tama? Kaya bilisan nyo bago pa magmahal. Minadali! Ayan, na-pressure na tuloy si BF mo. Ang ganda dito mag-picture taking guys, oh. Very Instagrammable ang mga spot dito. Napakalawak pa pala dito, kaya talaga di ka mauubusan ng lalakarin pag andito kayo guys. And I'm sure mag enjoy din ang mga bagets nyo dito. Mag-ikot pa tayo guys. Sa mga gusto mamasyal, punta na kayo dito guys sa Cafe Agapita sa Silang Cavite. See you on my next vlog. Thank you. Bye. I love you all.